Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, kamusta po kayo, mga Q? Pasensya na kayo, mga Q, medyo paus po tayo <laughs> ngayon, guys. Paus po tayo ng kaunti. Ayan, medyo iba po yung boses natin ngayon. So update lang, mga Q. Kung makikita po ninyo, yan po yung venue dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte, kung saan dito po ngayon nakaschedule ang Elias J TV Band. Ayan, no. Yan, napansin ko lang, mga Q, medyo maliit po yung venue. Yan, ewan ko lang, mga Q, kasi di pa natin nakikita yung isang side. Mga Q, baka doon ay malawak po tong venue na to kung saan tutugtog mamaya ang Elias J TV Band. Ayan. So wala po siyang bubong, guys. Ayan, yung meron lang bubong ay yung portion kung saan na nakapwesto po yung banda sa <laughs> Elias J TV, mga Q. Kasi mahirap naman siguro, mga Q, na may bubong yung audience, walang bubong yung magpe-perform. <laughs> Magkakasakit po sila, mga Q. So ayan, all set na rin, mga Q, yung mga speaker. Ayan, nailagay na rin, nailatag na rin po yung mga speaker, mga Q. Ayan, o di ba? Ang ganda po ng video na to, guys. Kaya abang-abang tayo mamaya, mga Q, sa mga magaganap dito, mga Q. Panigurado, mga Q, pupunuin to ni Elias J TV, guys. Kasi para sa akin, mga Q, opinion ko lang din naman, medyo may kaliitan po siya ng kaunti. Ay, medyo maliit po siya, guys. Ayan, o di ba? Makikita niyo naman yan, mga Q. Ayan, o, meron po tayong video. Makikita naman natin na medyo maliit ho talaga yung venue, mga Q. Pero sana malawak dun sa kabila, mga Q. Ayan, doon no, doon banda sa may bandang likod. Sana medyo malaki doon, mga Q, para kahit papaano mamaya, mga Q, hindi po siksikan. Kasi alam naman natin, mga Q, kapag nag-concert po ang Elias J TV Band, mga Q, ay punong-puno po yung venue, mga Q. Hindi po mahulugan ng karayom yung tao na pumupunta, mga Q, sa concert po ni Elias JTV. Lalong-lalo ngayon, mga Q, na intriga po yung mga tao sa kanya, mga Q. Dahil nga sa mga issue ngayon na lumalabas na wala namang katuturan, mga Q, na pinapalawak lang po nitong mga <laughs> marites, mga Q. So yun lang, guys, abang-abang po kayo mamaya sa update natin dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte, kung saan dito po ang concert ng Elias J TV Band. Ayan, kaya sana mga Q, sa mga hindi pa dyan <laughs> naka-subscribe dito po sa aking YouTube channel, masubscribe nyo po yung aking YouTube channel para kahit paano, guys, updated naman po kayo sa mga ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. So nag-upload po tayo ng mga kaganapan kay Elias J TV, mga reaction, mga Q, sa mga nangyayari po sa kanyang concert, mga ka-Q. Ayan, at kung ikaw ay legit Elias J TV fanatic, mga Q, sana po suportahan din po ninyo yung aking YouTube channel. Maraming maraming salamat, guys. Ayan, abang-abang lang po kayo, mga Q, ha. Ayan, nasa Kapatagan po sila. Ayan, malapit po pala yan, mga Q, sa kanilang Kapitolyo. Ayan, oh, malapit po siya at medyo may kalakihan din yung stage, mga ka-Q. Ayan, so kagabi po sa Dipolog City, mga Q. Malaki ho talaga yon, guys. Kasi nga ano po siya, kumbaga covered court po siya. Ayan, cultural center po siya, mga Q, dun sa may Dipolog. Malaki ho talaga siya, guys, kasi hindi rin po biro yung nag-perform. <laughs> Di ba? Sweet Note. Ayan. At saka Elias J TV Band. Grabe, guys, grabe yung hiyawan ng mga tao. Kaya nag-collaboration po sila kagabi dito po sa Dipolog City. Kung hindi niyo pa napapanood yan, mga Q, yung video na yan, mayroon po tayo dyan, mga Q.
Ayan, meron po tayong upload dyan na nag-collaboration po sila guys. Kinanta nila yung nagpasikat na kanta kay Elias J. TV. Ayan, tapos yung Saba Kadiri, mga kinanta nila guys. Grabe, sobrang galing din po ni Sir CJ. <laughs> Nakakatuwa po siya guys. So yun mga Q, summary lang mga Q. Yan, nag-update na po ako ngayon ng concert ng Elias J. TV Band. So ngayong araw guys, sa mga ngayon lang na pinapanood to. Ngayong araw po, July 8. Yan, araw po ng Martes. Yan, nakaschedule po sila dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ayan, sa iba pang update mga Q, i-follow nyo lang po yung ating YouTube channel. I-subscribe pala yung ating YouTube channel mga Q. At i-click nyo po yung tiny bell button mga Q para ma-notify kayo kapag nag-upload tayo mamaya ng update dito po sa concert ng Elias J. TV Band sa Kapatagan, <laughs> Lanao del Norte. So yun lang guys, maraming salamat. Ingat po kayo mga Q.